So yo, what's up mga brad, may shipment na naman po tayo ngayong araw na to patungo ng Masbate. Ayan na po ang order mo sir, dalawang MCBD 18 hinahanda na po sa ating team. Ayan. So ngayon pagkatapos nito mabalot, ikakarga na po namin sa pick up na naghintay po patungo ng Pantalan ng Cebu. Ayan, binalot na po sa aking team. So shout out sa iyo Mr. Customer ng Masbate. Ayan. Yan po ang gusto mo sir, JBL handle, T-nut bolt, pati yung sa speaker board naka-T-nut po yon. At ito namang cover naka-T-nut. Ayan. At i-update rin natin yung nag-order nito. Ayan. Taga Dato Hulo ng Davao. Ayan na po ang order mo sir. Sisit upin po namin ngayon pagkatapos nitong para sa Masbate. At ito namang another MCB D18. 2 box pa rin para po sa taga Cebu City. Ayan, at itong D12 mid-high full range, complete package po to mga brad. Ayan. Bali, kompleto po to galing sa speaker hanggang sa tweeter. So sa iyo Mr. Customer ng Dato Hulo, ayan na po ang order mo sir. Yan. Ikinarga na po ang isa kasi yung isa pa naiwan kasi hindi pa po natapos sa pagbalot. At pagkatapos nito, i-deliver po ito natin patungo ng Pantalan sa Cebu. Ayan po ang MCBD 80 natin. Ayan. Kung makikita ninyo, parang may mga butas-butas po. Dinaanan po na ng gypsum screw. At dito sa gilid mga brad, yung speaker board, panigurado lang po itong amin. Naka-tick screw po to number 3. Ayan. Tatlong piraso po bawat gilid. Ayan. At isa sa itaas at isa rin sa baba. Ayan. Tapos naka-double panel po yung ating speaker board. Din naka-T-nut bolt po. Ayan. At bukod nito mga brad, meron pa tayong bracing sa ilalim. Ayan. Ayan. Yan po ang kinakapitan sa tick screw na yan. At bukod pa niyan mga brad, ay may screw pa dito at pako. Panigurado lang po to yung atin, baka malaglag po, hindi po natin siguro, hindi po natin alam kung ilan po ang watts sa ikakabit sa ating mga customer. Kaya panigurado lang po itong amin.
At itong bracing namin dito mga brad, isa lang po. Isa lang. Ang iba, meron naman po magpalagay ng dalawa, pero yung sa amin, isa lang po. At simula pa noon, wala pa naman po kaming natanggap na problema or complaint sa ganyang sistema sa aming mga box. Ayan. So maraming salamat sa mga nag-order nito, mga speaker box nito. Ayan. At meron pa tayo ditong nakahanda ng apat na bullet pa rin. At bali, yung nag-order nito, apat na D12 bullet, apat na D18 at saka dalawang D15. So simulan na namin ngayong araw na to, sir. <laughs> So ayan, nakarga na po, sir. Hihintayin na lang ninyo, hintayin lang po natin na dumating po itong delivery namin sa Pantalan ng Cebu.
This is MCV Cebu Box Maker. MCV, MCV.